Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, may katanungan na naman dito ang ating kapatid na si Macdiso. Assalamualaikum Ustad, pwede ho bang bigyan ng pera ang mga nangangaruling sa tuwing buwan ng Desyembre? Jazakallahu khaira. Actually, uh, itong uh, pangangaruling na ito na alam natin na para sa kanilang malalaking araw at nakalagay, actually nasubukan ko na binigyan ako ng sobre na sinabi na sila daw ay nangangaruling. Just gagamitin nila sa kanilang Christmas. So dahil sa yung araw na yan ay piyesta nila, malaking araw nila, so hindi tayo pwedeng magbigay na makakatulong doon sa kanilang mga gagawin. Sabi ni Az-Zu'aili rahimahullah, wal-i'ta bismi an-Nayruzi wal-Mahrajani la yajuz. Ang pagbibigay natin sa mga malalaking araw nila, mga piyesta ng mga hindi Muslim, mapa-Christian, Hudyo, mga Hindus, mga Majus, sumasamba sa apoy ay hindi pinahintulutan. At uh, sabi ni Abu Hafs al-Kabir rahimahullah, law anna rajulan abada Allah khamsina sana, thumma jaa yawm an-Nayruz wa ahda li ba'd al-mushrikin baydatan yuridu bihi ta'zima dhalika al-yawm faqad kafar wa habata amaluhu. Uh, lalo na pag ang intention mo sa pagbibigay mo dyan sa araw na yan ay para pagdakila din sa araw nila na yan, dahil gusto mo yung araw na yan, mapapalabas ka sa Islam. Uh, sabi ni Abu Hafs al-Kabir, kahit na sumamba ka sa Allah sa loob ng fifty years, tapos binigyan mo sila ng regalo, kahit na sabihin, sabihin pa natin binigay mo ay itlog lang ang binigay mo sa araw na yan, bilang pagdakila sa araw nila na yan, ay napalabas ka sa Islam at mapapawala ng saysay ang mga mabuting nagawa mo. At uh, ang ilan sa mga ulama ay sinabi nila na pag magbibigay ka ng regalo sa sa araw ng mga piyesta nila, mga malalaking araw nila, uh, bilang kapalit na sa mabuting nagawa nila sa atin, ika nga magbibigay ka ng regalo dahil sila ay naging mabuti naman sa atin, pero ibibigay natin yung regalo sa piyesta nila, uh, ito po ay uh, makruh at hindi po kaaya-aya ayon sa ibang mga ulama. Sa At-Taj wal-Iklil, wa kariha Ibn Qasim an yahdiya lin-Nasrani fi aidihi mukafatan lahu wa nahwihi wa i'ta' wa i'ta' al-Yahudi waraq an-nakhil li'idihi. So eh, si Ibn Qasim sabi niya, hindi kaaya-aya na regaluhan mo ang Christian sa araw ng mga Eid nila, piyesta nila, bilang kapalit sa mabuting uh, pakikitungo nila sa atin, mabuting uh, uh, kumbaga bilang kapalit sa mabuting uh, uh, ginawa nila sa atin. Halimbawa, naging mabuti sila sa atin, papalitan natin yun, ay hindi daw ito pwede at ito ay makruh. So ibig sabihin mga kapatid, kapag sa mga piyesta nila at magbibigay tayo ng tulong, at alam natin na yung tulong na Inihingi nila ay para sa kanilang Christmas, o malalaking araw nila, mga piyesta nila, ay bawal po tayong magbigay ng tulong sa sa araw na yan. Dahil po ang, ang Allah subhanahu wa ta'ala kanya rin sinabi, wala ta'awanu alal ithmi wal udwan, huwag kayong magtulungan sa gawain kasalanan at kahalayan o ipinagbabawal, kasi po pag, pakikisali po yung bagay na yun. Pagbibigay mo ay tumutulong ka at nakikisali ka sa programa nila na yun. Ngunit kung magbibigay ka sa araw na hindi naman piyesta, halimbawa, niregaluhan mo kasi kapitbahay mo dahil katrabaho mo, walang kaugnayan sa anumang programa o anumang piyesta, walang problema yun. Pero yung uh, may piyesta sila, Christmas, humingi sila sa'yo, tapos uh, nangaruling sila sa'yo, binigyan mo, hindi pwede yun. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.